Talagang nag-iingay at nagpapapansin itong si Larry Bobo Gadon. Pinalutang niya na si uh, ex-President Digong Duterte hindi raw mananalo sa presidential election ng two thousand sixteen kung hindi raw sinuportahan ng mga Marcos loyalists at ang mga Ilocano. At wala daw ganong impluwensya si Tatay Digong ng panahon siya ay tumatakbong presidente ng Pilipinas kung hindi raw sinuportahan siya ng mga Marcoses. Grabe talaga to si uh, Larry Bobo Gadon, ano? Ang sabi ng mga ilang netizen ay pakawala daw ito ng uh, Malacanang at attack dog daw ni uh, P B B M para atakihin ang pamilya Duterte sa pangunguna ni Tatay Digong, ni V P Sara, ni Mayor Baste Duterte at ni Congressman Paolo Duterte. Talagang uh, itong si uh, Larry Gadon wala yatang maisip na <laughs> para painitin ang kanyang pangalan na sinasabi ng mga ilang political analyst, mga netizen, na tatakbo ito sa Senado sa midterm election sa two thousand twenty-five. Kaya ginagamit niya raw ang pamilya Duterte para mapansin siya ng mainstream media, social media, mga content creator, vlogger <laughs> na ikinocover siya. Eh, grabe ito si uh, Gadon eh. Ito ay uh, secretary ng uh, Department of Poverty Alleviation. Sana Mister Gadon, asikasuhin mo ang iyong departamento kung paano ka makatutulong sa mamamayang Pilipino na hirap na hirap na kung paano makakakain at tatlong beses ang araw para ihapag sa kanilang hapagkainan. Ikaw naman ay eh, puro paninira ang iyong ginagawa. Halatang halata naman na para pag-usapan ka, ang galing mong pumili ng atakihin eh. Talagang si uh, Tatay Digong at kanyang mga anak ang uh, tinitira mo eh. Eh, <laughs> tanong nga ng taong bayan, mananalo pa kaya sa sinasabing pagtakbo mo na naman sa Senado sa two thousand twenty-five? Eh talagang uh, hindi ka patas lumaban kasi nga uh, ang ginagawa mo ay talagang uh, manira at uh, painitin ang uh, mga saloobin ng iyong kinakalaban, lalo na si Tatay Digong. Eh, sa tingin ko naman <laughs> siguro hindi ka, hindi ka napapansin ng pamilya Duterte, ah, alam nila isa kang talunan. Ito talagang uh, Marcos loyalist na si uh, Larry Bobo Gadon talaga. Ito talaga yung trabaho nito eh. Bukod sa matabi lang kanyang dila, palamura sa mga kanyang nakakalaban, kahit babaeng tao ay binabanatan ito eh. Ito naman ngayon talaga, hindi niya tinitigilan ang pamilya Duterte. Na siya rin yung nagsabi na sa two thousand twenty, kilalampaso raw niya former V P uh, Leni Robredo si V P Inday Sara kung sakaling itong tumakbo sa presidential election. Biro mo, two thousand twenty-eight pa yung presidential election, nandun na kagad, masyadong uh, advance ang kanyang pag-iisip. Mister Gadon, unahin mo muna kung paano ka mananalo sa midterm election sa two thousand twenty-five bago mo uh, planuhin na sinasabi mo na pinalulutang mo na V P uh, Leni Robredo versus V P Inday Sara. Itong uh, pinalulutang mo na hindi mananalo si Tatay Digong. Eh, labing milyong uh, Pilipino ang bumoto sa kanya noong taong two thousand six. Alam naman natin na mabagong-mabago si uh, Tatay Digong Duterte noong panahon ng kanyang pangangampanya kasi ang taong bayan noong mga panahon ay naghahanap na halili sa wala naman nangyaring dalawan sa pangunguna ni former uh, President PNoy uh, Aquino the third na talagang lalo naghihirap ang sambayan ng Pilipino. Kaya naghanap sila ng uh, may boboto. Ay nandiyan naman si Tatay Digong na isang magaling na mayor ng Davao City ng mga panahon ng uh, dekada eighty hanggang sa dekada two thousand. Siya pa rin ang uh, tinitingala sa Davao City. Kaya nga, nung tumakbo siya ng panguluhan, nung nakaraang uh, two thousand sixteen presidential election, talagang nanalo siya, tinampaso niya ang kanyang mga kalaban sa politika, lalo na si uh, Mar Roxas, na kanyang nakatunggali na inindoso naman ni uh, PNoy. So sana naman, Mister Gadon, eh, pipiliin mo naman niya, atakihin mo. Huwag naman si Tatay Digong eh. Sana dapat yan eh. Tumulong ka na lang sa mga kaibigan mo na sinasabi mong loyalista na maka-B B M kung paano sana mapapaunlad ang pamumuhay ng mga Pilipino sa panahon ngayon na talagang uh, para mataas ang inflation, walang humpay nagpataas ng presyo ng bilihin at serbisyong publiko. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmamatsyag dito sa nangyayari sa ating bayan, lalo na sa paghihirap ni Juan Pasang Cruz.